Oh, yan na.
Ay, sorry po. Oh, kunin mo. 9. Wala pa, hindi pa tapos 9. <laughs> Nawala yung 1. Nandito eh. Lagay mo lang dito. Dito na lang oh.
Pangit, sabi mo, Chi, pangit print mo, Mama.
Right one na lang dito, ganun. Right one dito.
Usod na one.
Usod. <laughs> Ito, hindi pa tapos. Usod ang one. Grabe naman umusod. Ito, tabingi kasi yung papel. Ito, oh. Tapusin mo. <laughs>
Marang, saan mama mo? Dito.
Very good. Ito, hindi pa tapos. What number is that?
9.
Ito naman. Wow, galing ah. Very good ah. Oh, what happened?
S, that's S.
Shortcut ah. Look at ka maayos. Ba't ka nakatingin?
Siete.
Oh, lampas.
Ocho.
Oh.
Ocho, eight. Nueve.
Wala, tita.
Nine.
Very good.
Where's the number 1?
Huh?
Where's the number 1?
1 is isa. Isa. One.
Lagay ka one dyan, no? Sa